Excuse me, Manager Wo. Ano yun? Pwede niyo po ba tignan ang kaso na ito? Tungkol yan sa C-rank dungeon na may anim na hunter ang namatay. Ang tanging nakaligtas ay isang D at E rank. Siguro tumakbo sila, lagi naman nangyayari yon. Hindi lang po sila tumakbo, natalo pa nila ang dungeon boss, bago sila makalabas. Ang D-rank hunter na si Eugene Ho ay may sobrang mamahalin na gear, kaya naman siguro ganun ang nangyari. Di ko nakikita kung anong problema dito, pwede mo na ito tapusin mag-isa. Meron pa pong isang hunter, ang pangalan niya ay Sung Jinwoo, ang isa sa mga survivor noong nakaraang double dungeon. Naalala naman ni Jin Chul kung sino ang tinutukoy. Hindi lang po yun, ang isa sa mga namatay ay si Hwang Dongso. Ang nakakatandang kapatid ng kilalang si Hwang Dongso. Alam ko na kung bakit mo dinala sa akin ito. Wow, may Diwatas Pares Chicken, mukhang may magandang nangyari sa'yo kuya. Di pa ako sigurado, pero sa ngayon masasagot ko na ang hospital bills ni mama at ang tuition mo. Di ba dati walang-wala kang pera? Naalala ko kamusta nga pala yung ginawa ninyong raid noong nakaraang araw. Di ba malaki kinita mo doon, at hindi ka rin nagalusan ng malala ngayon. Kaya naman naiisip ko ang lakas siguro ng mga nakasama mo. Naalala niya ang mga traidor. Oo nga, ang sabi na lang ni Jinwoo. Kung ganun madali nyo natapos ang mga masasamang beast. Sobrang dali tignan ang agwat ng lakas namin. Noong dumating ako sa puntong yun hindi man lang ako nagdalawang isip. Hindi ko man lang sila pinakitaan ng kaunting awa. Kung ang dating ako yun siguradong tumakbo na ako at nagtago. Ginawa ba akong mas matapang at may kumpiyansa sa sarili ng pagla-leveled up ko? Pero hindi yun mga magic beast, mga tao yun. Kuya, okay ka lang ba? Akala ko may nakalimutan ako, wala pala. Tinakat mo ako, akala ko kung ano na nangyayari sa'yo. Hindi na mahalaga yon, ang priority ko ngayon ay lumakas para sa pamilya ko at ang panatilihing ligtas ang sarili ko. Kung sakaling mapupunta ko ulit sa ganoong sitwasyon, gagawin ko ulit yon. May notification at nagsasabing may harmful substance sa katawan ni Jinwoo. Nalaman agad ni Jinwoo na ito ay dahil sa alak. Tapos na ako kumain. Ang bilis mo naman. Kung ganun uubusin ko na itong natira. Basta huwag ka lang magreklamo kung tumaba ka na naman. Pinag-aaralan ni Jinwoo ang nangyari kanina. Si Jinwoo ay hindi nalalasing kahit anong dami ng iniinom niya. Lumalabas na immune si Jinwoo sa mga toxic substance, at ang mga toxic substance ay tumutulong sa kanya para mag-improve ang kanyang regeneration. Ito ay kasama sa mga reward niya sa Double Dungeon. Sa sobrang busy niya nung nakaraan hindi na niya nahalungkat ang iba pa niyang abilidad. Naiintindihan niya naman na kung bakit bumalik ang mga naputol na parte ng kanyang katawan. At dahil siya ay mayroong regeneration. Natutulog si Jinwoo nang tinawag siya ni Gina. At may naghahanap daw sa kanyang Eugene Ho. Sige, pupunta na ako. Ang dami mong iniinom lason kaya yan. Ayos lang ako, huwag kang mag-alala. Huwag mong asahang aalagaan kita kapag naging doktor na ako. Pasensya ka na pinatawag kita ng pabigla-bigla, di ko inaasahang magkikita ulit tayo.
Masaya ako makita ka, dahil utang ko sa'yo ang buhay ko, boss. Nakatulong din ang pagbigay mo sa akin ng parte mong essence stones. Tsaka hindi mo din sinabi ang sekreto ko sa iba. Ginawa mo lang naman yun dahil sinubukan nila tayong patayin, hindi ba? Self-defense lang ang ginawa mo. Ano ba talaga ang gusto mo sa akin? Boss, gusto ko bumuo ng strike team, ayaw ko. Pwede ba pakinggan mo muna ako? Wala akong oras sa katulad mong rich kid na spoiled brat. twenty lang, hindi pala, nineteen lang pala, nineteen raids lang boss. nineteen raids. Balak mo ba maging guildmaster? Pakiusap, pakinggan mo muna ako. Umpisahan mo na. Sige boss. Tama ang hula mo boss, balak ko makakuha ng lisensya para maging guildmaster. Para magawa yun kailangan ko ng nineteen raids pa na experience, para makakuha ako ng lisensya. Pinag-aralan kong mabuti lahat ng kailangan para maipamana sa akin ang kampanya ng tatay ko. Wala ako magiging problema sa mga written works pero sa practical expressions kulang ako. Ikaw ang pangalawang anak ng may-ari ng Eugene Construction, hindi ba? Gusto ko makabuo ng guild para sa ikakaunlad pa ng kumpanya. Balak din talaga ng tatay ko bumuo ng guild. Delikado ang dungeons pero marami itong treasure at resources. Ang essence stones at mana crystals ay maliit na bagay lang kumpara sa iba pang pwede makuha sa loob nito. Halos lahat ng bagay sa loob sa dungeon ay malaki ang pakinabang. Gusto nyo magkaroon ng sariling mga hunters para mag-clear ng mga dungeon, sa ganun kikita ang kumpanya nyo. At magiging magandang modelo yun sa negosyo nyo. Tama ka sa lahat ng sinabi mo. Gusto ng tatay ko magkaroon ng S-rank na hunter para maging guildmaster. At magiging second in command naman ang kapatid ko. Gusto niya gawing negosyo ang pagpapatayo ng guild. S-rank. Pero pito lang ang S-rank sa bansang ito. Tama ka, si Min Byung G Y U na lang ang wala pang kontrata sa ibang guild, pero nagretiro na siya. Kung ganun, plano ba ng tatay mo kumuha sa ibang guild ng S-rank hunter? Masamang ideya yun, magkakaroon kayo ng kalaban sa balak nyo kuhanan ng hunter. Ang kuya ko ay hindi hunter kaya naman hindi siya pwede maging guildmaster. Kaya naman kailangan mo ng twenty raids para magpasikat sa kuya mo. Boss, kailangan mo din ng tulong kung gusto mong pumasok lagi sa raids. Gusto mong itago ang tunay na lakas mo, hindi ba? Mas maniniwala silang malakas ako kung i-rank lang ang kasama kong magra-raid sa mga dungeon. Malakas si boss bilang B-rank, siguro hindi lang, baka mas malakas pa siya doon. Ang pagpili ng tao sa ganitong trabaho ay mahirap, pero kung siya ang makukuha ko walang problema. Heto boss, building yan na balak naming gawing guild headquarters. tatlumpung bilyon ang current market value niyan. Yan ang ibabayad ko sa pagtulong mo sa akin tapusin ang nineteen raids na kulang ko. nineteen raids kapalit ng tatlumpung bilyon. Dati iniisip ko lang magkaroon ng ganoong karaming pera, pero sa ngayon ako lang ang nag-iisang tao na nagla-leveled up. Talagang maraming nagbago sa akin. Kung patuloy akong magla-leveled up balang araw maaabot ko rin ang S-rank, o kaya naman mas mataas pa. Kung iisipin ko yun, maliit na bagay lang ang tatlumpung bilyon. Delikado din ito dahil makikipagtrabaho ako sa ibang tao. At hindi ko pa alam kung ano may dudulot sa akin ng patuloy na pag-leveled up ko.
Pasensya na, naiiyak na si Jinho sa pagtanggi ni Jinwoo. Teka lang, kung makikipagtrabaho ka sa akin, itatago ko ang sekreto mo. Tumingin naman ng masama si Jinwoo at natakot si Jinho. At doon natapos ang kanilang usapan. Gusto ko ng detalye sa mga nakaligtas, dalian mo. Dala ko na ang mga dokumento, Mister Huang. Pinatay ang kapatid ko, may ebidensya po ba kayo dyan? Dala mo ba ako ang tungkol sa kanila? Ito po sir. Laura, ano mangyayari kapag nakapatay ako sa ibang bansa? Seryoso ka ba? Kung mahigpit ang bansa sa mga krimen ng mga hunter, haharap ka sa trial. Pero kung hindi naman papauwiin ka para sa prosecution, kung ganun pwede ka makiusap para mabawasan ang sentensya mo. Palitan mo ang schedule ko. Maaapektuhan ang business ng guild sir kung sakaling papalitan ko ang schedule nyo. Ayos lang yan, hindi pa naman ako maghihirap, ako ang bahala, kung ganun babaguhin ko na ang schedule nyo sir. Yu Jinho D rank at Sung Jinwoo E rank. Sa hinin nyo sana buhay pa kayo pagdating ko dyan. Di ko alam nag-exercise ka pala, di naman healthy ang pag-aaral lang, hindi ba? Sigurado ka bang diyan dahil sa dami ng manok na kinain mo kahapon?
Hiya!
Sila ay nagja-judging, ano gagawin mo kung sakaling may thirtieth billion ka? Saan naman galing yan? Kunwari lang, kung ganun ay lalaan ko sa hospital bills ni mama at pang tuition ko. Ano pa, itatabi ko, ewan ko, hindi naman kasi makatotohanan. Oo nga, sabi naman ni Jinwoo, huwag mo subukang sumabay sa akin Gina, mapapagod ka agad. E rank man o hindi, hunter pa rin siya, talo talaga ako. May natanggap na reward si Jinwoo, pero nagtataka siya dahil tapos na ang daily quest niya pero hindi pa rin ito nagsesend ng daily quest complete. Kung ganun susubukan ko kung hanggang saan ang maaabot nito. Si Gina naman ay nakahabol na kay Jinwoo, ngunit umalis na naman si Jinwoo para subukang alisin ang bug sa system. Napansin ni Jinwoo na mas lighter ang numero noong dinable niya ang kanyang running, kaya naman ginawa niya din ito sa ibang exercise. Nagulat si Jinwoo dahil ito pala ay naging isang secret quest na binigay ng system. May natanggap naman siyang reward mula sa secret quest. Pinili ni Jinwoo ang Blessed Random Loot Box. Nakatanggap naman siya ng susi mula rito. Ito ay isa na namang susi para magbukas ng dungeon. Ang acquisition difficulty nito ay S. Ito ay susi papunta sa Demon's Castle, at mabubuksan lamang sa Daesung Tower sa Songpa-gu. Natuwa naman si Jinwoo sa nakita, dahil sa dungeon na ta ay pwede niya makuha ang isang makapangyarihang item na Elixir of Life na nagpapagaling sa kahit anong sakit. Dahil dito pwede niya na mapagaling ang kanyang ina. Binisita ni Jinwoo ang kanyang ina. Kung mapapagaling ka nito wala na dapat iba pang pagpilian kundi ang pumunta, sabi ni Jinwoo. Binuksan na ni Jinwoo ang gate. Kung acquisition level nito ay tumutugma sa rank ng dungeon, magiging kasing level nito ang nasa Jeju Island, na kung saan ang mga S-rank hunters ay nabigo dito. Si Jinwoo ay papasok na sa dungeon at hindi niya alam kung may tsansa ba siyang tapusin ang dungeon kung sakaling S-rank ang dungeon na ito. Ang lugar ay puno ng apoy. Natatakot si Jinwoo sa lugar ngunit may teleportation stone siya kung sakaling hindi niya kayanin ang mga kakaharapin.
May lumabas namang halimaw na may tatlong ulo. Kung aatras ako ngayon matatapos agad ito. Kailangan ko lumakas at kunin ang lahat ng yaman dito sa loob, di ako mamamatay dito, sabi ni Jinwoo. Sumugod na si Jinwoo ng mabilis, at inactivate ang skill na dash para mas lalo pang bumilis na iwasan niya ang pag-atake at nahiwa niya ang Cerberus. Napansin ni Jinwoo na kaya niya sagutan ito. Kaya naman kumilos siya ng mas mabilis pa at hiniwa ito kung saan-saan. Napansin naman ni Jinwoo na halos wala siyang damage sa halimaw kahit sobrang ganda ng sandata niya at abilidad niya. Ginamit ni Jinwoo ang Murderous Intent ngunit kinancel out lang ito ng Cerberus. Nasaksak ni Jinwoo ang Cerberus at gumana ang abilities niya dito. Sumugod ang Cerberus ng pa-summer so. Niwasan naman ito ni Jinwoo. Mula sa makapal na usok ang Cerberus ay lumitaw at kinagat si Jinwoo. Ibinato si Jinwoo sa malayo, at sinundan naman agad siya para tapakan. Nabawasan naman ng malala ang health points ni Jinwoo. Paatake na ulit ang Cerberus at naiwasan ito ni Jinwoo. Sa notification ni Jinwoo ay nagpapakita na gumamit ng skill na Rage ang Cerberus at na-double pa ang lakas nito. Inatake si Jinwoo ng sobrang bilis at tumalsik. Ang health points niya naman ay nanganganib. Mabilis itong nababawasan. Gumamit ng total recovery si Jinwoo para makarecover at makakilos ng mabilis. Gumana ang strategy niya at nakatama sa Cerberus ngunit ibinato lang siya ulit sa malayo. Na-counter naman ni Jinwoo ang pagbato sa kanya. Ngunit mabilis ang Cerberus para makagawa ulit ng sunod na atake. Sobrang bilis nilang dalawa ngunit ang Cerberus ang malinaw na may kalamangan. Patuloy na pinapahirapan siya nito at nag-activate naman ang panibagong skill ni Jinwoo na willpower dahil sa bumaba na ang kanyang health points sa tatlumpung porsyento, na kung saan nababawasan ang atake ng kalaban ng limampung porsyento. Tumilapon na naman si Jinwoo at sinundan na naman siya ng kasunod na atake. Siya ay patuloy na nakakatanggap ng warning para sa kanyang health points. Napagtanto naman ni Jinwoo na parang ayaw siya mamatay ng system. At nararamdaman niyang hindi ito normal na re-awakening lamang. Kung matatagalan ko lang sana ang skill niyang rage hanggang matapos ito, sabi ni Jinwoo. Huwag na lang pala masyadong delikado, sabi ni Jinwoo. Iniisip niya nang umalis ng dungeon. Ngunit inatake siya at nabitawan niya ang teleportation stone. Si Jinwoo ay tumakbo at nagtago na muna, paano na ako makakaligtas dito? Naisip niyang may store siya at bumili siya ng healing potions. Ngunit hindi ito sapat para ibalik ng malaki ang health points niya. Nakita niya naman ang poison na nakuha niya mula sa Blue Fang Kasaka. At naalala naman niya kung ano pwede gawin sa kanya ng mga toxic substance. Ininom niya ang lason at nag-activate ang abilidad niya at nakatanggap ng dalawampung porsyento bawas pisikal na damage si Jinwoo. Sa tapang ng lason naamoy ito ng asong Cerberus. At nalaman kung saan nagtatago si Jinwoo. Inatake siya nito. Si Jinwoo ay lubhang nasaktan ngunit porsigido siyang manalo at lalaban pa siya. Natapos na ang rage status ng Cerberus, at gumana naman ang abilidad ng Kasaka's Poison Knife. Kaya naman sinugod na ito ni Jinwoo. Pinaghihiwa ni Jinwoo ang Cerberus at dahil wala na ang rage nito bumagal na ito at naiiwasan na ni Jinwoo ang mga atake. Nakatama ng direkta si Jinwoo at binaba ang depensa niya kaya naman di niya naramdamang pasugod pa rin ang Cerberus.
Nadepensahan naman ito ni Jinwoo ngunit sa dulo ay may bangin at nawala ng balanse si Jinwoo. Si Jinwoo ay may isandaan at pitumpu't siyam na health points na lang, at kagat ang kalahating katawan ni Jinwoo ng Cerberus. Ngunit di pa rin sumusuko si Jinwoo at sinaksak ito sa mata. Nagwawala ang halimaw sa sakit at sinusubukang tapusin si Jinwoo. Tinuloy-tuloy lang ni Jinwoo ang pagtusok sa mata ng Cerberus hanggang di na nito kaya lumaban. At bumagsak na sa wakas ang Cerberus, at si Jinwoo naman ay tumalsik. At naliligo sa sarili niyang dugo. Natalo niya ang Cerberus at nag-heal lahat ng kanyang pinsala dahil siya ay nag-leveled up na. Nakaramdam si Jinwoo ng ginhawa dahil agad nawala ang mga sakit. Nakakuha naman si Jinwoo ng panibagong susi, Cerberus Fang at Gatekeeper's Collar. Ano kayang pinoprotektahan ng Cerberus dito, sabi ni Jinwoo. May mystery item ding nakuha si Jinwoo at ito pala ay ang formula para gawin ang Elixir of Life. Kung pupunta ako ngayon sa castle siguradong madeded ako. Pero balang araw babalik ako dito, tandaan mo yan. Tandaan niyo din mag-like at subscribe guys, maraming salamat sa inyo.